Magandang araw po sa lahat. Kami po ay narito upang ipresenta ang aming ulat sa asignaturang komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Filipino. Ang aming tatalakayin ay mula sa ikalawang markahan ng Module six na pinamagatang Kakayahang Pangkomunikatibo ng mga Pilipino. Bago po ang lahat, aming binabati at kinikilala ang aming butihing guro na si Binibining Daichi C. Kapading na patuloy na gumagabay sa amin sa pag-unawa sa kahalagahan ng wika sa ating kultura at pakikipag-ugnayan. Kami naman po ang inyong mga tagapag-ulat. Ako po si Mark Paul C. Secretaria, kasama sina Mark Gressel T. Labaya at Francis Gian Zuniega. Sa aming ulat ngayon, layunin naming nabibigyang kahulugan ang iba pang kakayahang pangkomunikatibo ng mga Pilipino. Nakakapagpaliwanag hinggil sa kahalagahan ng pagkakaroon ng kakayahang pangkomunikatibo lalo na sa pakikipagtalastasan. At panghuli, napahahalagahan ang wika, pasulat man o pasalita. Naway sa pagtatapos ng aming ulat ay mas lalong nating pahalagahan ang kahusayan ng mga Pilipino sa pakikipagkomunikasyon, hindi lamang sa salita, kundi pati sa puso at gawa. Upang mas maunawaan natin ang paksang kakayahang pangkomunikatibo ng mga Pilipino, mahalagang balikan muna natin. Ano nga ba ang komunikasyon? Ang komunikasyon ay proseso ng pagpapadala at pagtanggap ng mensahe sa pagitan ng dalawang tao o higit pa. Ito ang paraan natin ng pakikipag-ugnayan, pagpapahayag ng damdamin, at pagpapalitan ng ideya. Ngunit alam niyo ba na may dalawang uri ng komunikasyon? Ito ay ang verbal at di-verbal na komunikasyon. Una, ang verbal na komunikasyon. Ito ay ang paggamit ng mga salita, pasalita man o pasulat. Halimbawa, kapag tayo ay nag-uusap, nagtuturo, o sumusulat, iyon ay verbal communication o sa Tagalog ay verbal na komunikasyon. Pangalawa naman, ang di-verbal na komunikasyon. Ito ay ang pagpapahayag ng mensahe nang hindi gumagamit ng salita. Kasama rito ang mga kilos, ekspresyon ng mukha, tono ng boses, at kumpas ng kamay.
Ngayon ay dumako tayo sa susunod na paksa ng iba't ibang pag-aaral sa mga anyo ng di-berbal na komunikasyon. Una ay ang kinesika o kinesics. Ito ay pag-aaral ng kilos at galaw ng katawan na nagpapahayag ng kahulugan. Halimbawa, ang pagtaas ng kilay ay tanda ng pagdududa at ang pagyuko ay simbolo ng paggalang. Ikalawa ay ang ekspresyon ng mukha o pictics, kung saan ang mukha ay papakita ng damdamin tulad ng saya, galit o lungkot. Halimbawa, ang ngiti ay nagpapakita ng kasiyahan at ang kunot noo ay tanda ng galit o pwede ring pag-aalala. Ikatlo ay ang galaw ng mata o oculesics, nagpapakita ng emosyon at intensyon sa pamamagitan ng tingin. Ang direktong tingin ay nagpapahiwatig ng kumpiyansa habang ang pag-iwas ng tingin ay maaaring tanda ng hiya o pagsisinungaling. Ikaapat ay ang vocalics, na tumutukoy sa mga tunog tulad ng tono, bilis ng pagsasalita at buntong hininga. Ang mataas na tono ay maaaring nagpapahiwatig ng galit o sigla at ang mabagal na tono ay maaaring nagpapakita ng lungkot o kalmado.
Ikalima, pandama o paghawak o sa Ingles ay haptics ay isang paraan ng pagpapahayag gamit ang paghipo o paghawak. Halimbawa, ang pagyakap ay simbolo ng pagdamay at ang tapik ay tanda ng paghihikayat o suporta. Pang-anim, proksemika o sa Ingles ay proxemics. Ito ay tumutukoy sa paggamit ng espasyo sa pakikipag-usap. Ipinapakita ng distansya kung gaano kalapit o kapormal ang ugnayan ng mga nag-uusap. Pangpito, kronemika o sa Ingles ay chronemics. Ito ay may kinalaman sa paggamit ng oras bilang mensahe. Ang pagiging maa- maaga ay nagpapakita ng disiplina, hab- habang ang pagkahuli ay maaaring tanda ng kawalan ng konsiderasyon.
Ngayon naman ay
Talakayin natin ang kakayahang pangkomunikatibo ng mga Pilipino. Una ay pragmatic. Ang pragmatic ay kakayahang unawain ang tunay na kahulugan ng sinasabi at hindi sinasabi batay sa konteksto at intensyon ng kausap. Halimbawa nito ay, kapag may nagsabing ang init naman dito, maaring gusto niyang ipahiwatig na buksan ang bentilador o bintana.
Tinutulungan ng pragmatic ang mga Pilipino na makipag-usap ng mas malinaw, epektibo at maiwasan ang maling interpretasyon.
Kasunod naman ay ang
Kakayahang strategic ay isang kakayahang gamitin ang wika at kilos upang mapalinaw ang mensahe. Ito ay ginagamit kapag mayroong hindi na maipaliwanag agad o nakalimutang ibahagi sa pakikipag-usap.
bilang pagtatapos ng aming ulat, nais kong ibahagi ang isang makabuluhang pahayag. Ang makinig ay higit na marunong kaysa sa maingay. Ang pahayag na ito ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na komunikasyon ay hindi lamang nasusukat sa dami ng ating sinasabi, kundi sa galing ng ating pakikinig. Sa panahon ngayon, madalas nating gusto tayo ang laging marinig, pero minsan nakakalimutan natin pakinggan din ang iba. Ang pakikinig ay tanda ng paggalang, pag-unawa at malasakit. Kapag marunong tayong makinig, mas nagiging epektibo tayo na tagapaghatid ng mensahe, mas nagkakaroon ng koneksyon at mas napapahusay natin ang ating kakayahang pangkomunikatibo bilang mga Pilipino. At dito nagtatapos ang aming ulat. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at oras. Naway may mga aral kayong natutuhan na magagamit hindi lamang sa klase, kundi sa tunay na pakikipag-ugnayan sa kapwa. Muli, maraming salamat po at magandang araw sa inyong lahat.